You know, rides na mayroong makapal na pog tapos may ulan pa. Tara guys, samahan nyo kami. Pero bago ang lahat, nagbuko juice muna dahil sobrang puyat. Ready na ang girl natin. Let's go! You know, kasama ko si Papa Birds. At yun, dumaan muna kami sa Pililla, lokal. P M C C Pililla po yan guys. May sarili ng lote. Ayan no, at nag-selfie muna kami. Let's go! Siyempre, pagdating sa Halayhayin, kumain muna kami. Masarap naman ang food trip dito, mura na, masarap pa. Kaya sa or-, konting order lang, nabusog na agad kami ni Papa Birds. Hindi nga namin naubos to, kaya nag-take out na kami. Kaya let's go! Samahan nyo na kami sa aming chill ride. At ayun nga guys, sa sobrang dami na kain, naiipit na yung tiyan namin. So kahit busog na kami, kailangan na namin umalis kahil baka abutin kami ng malakas na ulan. O diba? Tara guys, samahan nyo kami. Drive safe mga lodi, huwag yung gagayahin to ha. Iba yung pag-iingat, kailangan professional lang ang gagawa nito. Nagsiselfie habang nagra-rides. Ingat!
So yun guys, nandito na kami, malapit na kami sa entrance ng Pililla Windmill. Umabot nga pala kami ng two kilometers mula dun sa kinainan pa namin bago kami makarating dito sa mismong pinaka main entrance ng windmill. Pasensya na guys, medyo malikot ang aking camera kasi talaga nagmamadali yung aking driver. Kasi nga baka abutan kami ng malakas na ulan. Kita nyo naman yung ulap, di ba? Medyo madilim. Tapos mamaya sasabayan pa yan ng fog. Ingat lang po sa pagdadrive guys. So ayan po, pasyal ko na kayo kahit magulo. Salamat! So ayun nga guys, hindi pa kami umabot sa aming destination na rest house. Inabot na kami ng malakas na ulan at pagbuti na lang may baon kaming jacket. So ayun guys, nandito na kami kina nanay sa rest house ng ating tropa. Tara, tignan nyo yun guys, oh, ang dami. Ang kapal ng pag. Ang ganda, di ba? At yun nga guys, dahil umulan, medyo madulas ang kalsada. Ayan, muntik pa kami sumemplang. Kaya dapat doble ingat lalo na pag maulan guys. Buti na lang may kasama kami marunong mag-drive. Siya nga pala, dito na kami sa Barangay Sampaloc, Tanay Rizal kami dumaan pa uwi. Kaya sa susunod na vlog, ingat po palagi sa pagdadrive. Thank you for watching. Please like and follow or subscribe.